Magandang araw, mga kaibigan. I-shout out ko muna ang uh, masugid kong subscribers from Santa Rosa, Nueva Ecija, Abelio Family. Uh, buong pamilya daw nanonood sa akin. Salamat. At mga Duterte forever daw sila. So mga diehard Duterte supporters. Salamat, uh, Abelio family, na kahit taga Luzon kayo, uh, minamahal nyo, sinusuportahan nyo ang mga Duterte sa Mindanao. Okay, uh, bigyan natin ng uh, opinion itong post ni Kipichu tungkol sa mga nepo babies, o yung mga anak ng mga mayayamang politiko, kontratista na kung gumasta, baliwala yung seven hundred fifty-nine thousand pesos, isang kainan lang yun. Tapos, twenty years old pa lang, uh, ilang, thirty-eight countries na ang napasyalan. Grabe. O ito, meron pala silang food elevator. Ang mga anak nitong mga mayamang politiko o kontraktor nito, darating na lang may elevator na magdadala ng pagkain sa ilang mga kwarto. Kaya food elevator. <laughs> Ito, kahit yumaman ako, sabi ni Krizette, I will never install one like this. These kids grew up entitled because their parents allowed them to be excessive. Lagyan ba naman ng food elevator yung kwarto? <laughs> Having money does not automatically mean you are going to raise a spoiled child. Nasa pagpapalaki yan. Your kids can, can have everything they want or need because that's why you work hard, so they can have the things you didn't. But no kid ever dreamed of having a <laughs> food elevator to carry <laughs> food and water to their rooms unless you put that idea in their head. <laughs> Ngayon lang ako nakarinig to, food elevator. And a service lift like this, especially one that's not really used or necessary, kasi may mga kamay at paa naman kayo, is what changes a kid's perspective about what their money gives them. Your kid is supposed to walk to the kitchen to look for food, talk to their parents or the help or help while there. Make a bit of an effort to scourge for food, put together something on their own, even it's just to add a spoon or get a napkin or grab water. They are supposed to correlate hunger with effort. Their parents should have the opportunity to tell them, ikaw kumuha ng sarili mong tubig. May paa at kamay ka naman.
That's basic even if you're worth one million or one billion. The synapses of your brain makes all these connections. Uh, medyo mahaba-haba ito. It's not just, it's not just simple food lift. It's manifestation of your whim being catered to anytime, anywhere, and all you have to do is buzz. That will really solidify a mindset that you don't want in your child if you want to raise them well. So, salamat po, Krizette. Parang di pamilya na si Krizette. Dalaga pa ito eh. <laughs> Alam niya ng ano. So, <coughs> ako, nag-undergo ko niyan. Mm. Yung tatay ko, stricto. Pinatrabaho niya kami. Trabaho. Kaya nasanay ako ng trabaho. Ang nanay ko naman, masyadong mabait. <laughs> Yung pagluluto, hindi ako marunong magluto noon eh. Kasi nanay ko lahat ang nagluto. Kaya lang, trabaho sa labas, marunong ako magtrabaho sa, uh, ano. Kaya nung nag-college na ko, ang number one problem ko yung pagluto. Paano ako magluto ng pagkain? Kasi hindi ako tinuruan ng nanay ko na magluto. So, nung nagkaanak na kami, ay talagang ano, uh, grabing disiplina, grabing ano, mag, as early as ano, elementary pa lang, tinuturuan na, na namin yung mga anak namin magluto. Kaya marurunong silang magluto ngayon. So, i-compare natin kay Kitty Duterte, itong Claudine ko, pamangkin ni Congressman Zaldy Co, na kung ano-anong karangyaan ano. Si Kitty ko, uh, Kitty Duterte pala, iba yung ano niya. Nagbebenta siya ng mga cosmetics, kaya lang hindi niya ginamit yung pagka-anak siya ng presidente. Kwento ni Kippy Chu, <coughs> on her own, si Kitty Chu ang nagde-develop ng kanyang product, siya ang nagmamarketing, siya ang... Ah, si Kitty Duterte. Sabi ni Kippy Chu, ah, kasi itong si Kitty Duterte nagpapatulong kay Kippy Chu. Paano yung mga advertisement, pinapakorek niya. Kaya lalo kong na-appreciate kung paano pinalaki ng mga Duterte, si Pangulong Duterte, ang kanyang mga anak. Kaya tingnan niyo ang kanilang mga anak ngayon, walang luho sa buhay, hindi mayabang. Uh, kasi dinisiplina sila. Train up a child. Ano ba ang Proverbs?
In the way he should go.
Tra- sa Proverbs, train up a child, hindi pa nga ako tapos eh. <laughs> Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
So, it <laughs> pasensya na kayo, may quotes ako dito, <laughs> hindi niya ako pinapatapos. In-apply namin yung biblical principle sa pagpapalaki sa aming mga anak. Kaya, kaya ngayon, wala kaming problema sa aming mga anak. Dito na ang challenge ngayon sa aming mga apo. So, problema ang aming mga apo, Inglesero. Hindi sila marunong magtagalog. Kasi sinanay ng kanilang mga parents na mag-English-English. So, hirap na <laughs> hirap na ano. Okay, so, food elevator. Uh, pero magbasa lang ako sa mga comments ha. Mahal mo ba yung anak mo? Ini-spoil mo? Meaning hindi. Hmm. Ethel Pineda, newfound money, hindi alam kung saan ilalagay. Tom Beringuer, okay, ano, these thieves will raise offspring who are soft and cannot function in a normal world. They will be eaten alive by those who work hard and have grit and perseverance. Natural selection will come into play. Basie Fernando, parents pamper their, their, their children with material things not only out of love but also to give them the comfort and opportunities they themselves long but never had. However, in the long run, this can do more harm than good if it prevents children from learning discipline, resilience, and the value of hard work. So, leksyon po sa atin ito. Huwag nating i-spoil ang ating mga anak at ang aming mga ating mga apo. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
O karon naa ako diri sa kapehan ni Landang, ni Dato Makalandang nga mag-wedding si akong kauban. Mao ni nga tambok kaayo ang iyang kape. So makita gyud nato. Mao ni ang kapehan ni Dato Makalandang nga isa pa ka bulan.
Isa pa ka bulan.
So naa mi diri karon sa akong kauban kay nag-wedding mi sa kape nga
Pwede nga nako ang kapihan ni Dato Landang kay para gyud nga dali makarbes, dali mamunga ba.
oh, so tambok gyud kaayo siya.
Mm. Ug ako pa gyud giporborasan og yuta para gyud nga motambok pa gyud siya.
So kani nga seedling ang natanom diri nga side one thousand eight hundred five ni ka punuan.
Gyud mi.
Oo.
Digang gyud namo aron. Oh, salamat kay sa Ginoo og sa nagsuporta sa kape nga nakapananom gyud mi. Og iyani ni Dato Makalandang nga tanom. Salamat gyud kaayo.